Guys, kanina pa ako paikot-ikot para lang hanapin tong ang dami ko nang napuntahang mga supermarket, wala, no? Ganun ko kayo kalab eh, di ba? Meron sa Robinsons, nakuha ko to sa Robinsons. Finally meron. O siya, reviewin na natin ha. Guys, kita nyo naman, nag-effort-effort ako para sa inyo dahil hindi ko mahanap tong Zesto Cola. Hindi ko gagawin yung review to kung hindi talaga thorough. So ito, hinanap ko para sa inyo. Kung makikita nyo, regular Coke, regular Pepsi, regular RC, regular Zesto. In-adjust ko to sa 100 milliliters ha, kasi iba-iba sila per serving eh. Calories niya, pinakamataas yung Coke. Okay, sunod ang Zesto, sunod ang Pepsi, sunod ang RC. Carbohydrates, ayan, makikita ninyo, number 1 ulit yung Coke, number 2 yung Zesto, number 3 yung Pepsi, number 4 yung RC. Sa asukal, number 1 pa rin ang Coke, regular. Number 2 yung Zesto, number 3 yung Pepsi, number 4 yung RC. Okay, asin, asin, asin. Sa RC, hindi nakasulat, pero meron yan, parang imposibleng wala. Tapos pinakakonti yung salt ng Coke. Okay? Sa presyo guys, tingnan nyo, per 1.5 liters. Pinakamahal ang Coke, sunod ang Pepsi, RC Cola, Royal Crown, tapos Zesto. Chinek ko to kasi ang layo ng presyo dyan, no? Tingnan mo naman, no? Tipid na tipid ka sa 1.5. Tikman na natin. Parang ginto to eh. Nagtago talaga sa akin. Hindi ako makahanap nito. Pero sikat na sikat daw to sa mga tindahan. Hindi malalamig na mga to. Zesto. Wala gaano lasa. Wala gaano lasa. Yan ang Zesto Cola. RC Cola. Royal Crown. Matagal na actually ang Royal Crown eh. 1800s meron na to. Hindi lang lumaki. Siya yata pinakamadilim. RC Cola. Tikim. Matamis ang RC Cola. Okay. Yung Zesto kanina, mas malabnaw. Mas malabnaw ang Zesto sa RC Cola. Pepsi. Pepsi Cola. Pepsi, inom. Woo! Hirapan ako dito ah. Magkakalasa. Eh, tikman ko ulit yung Zesto ah. Pepsi. RC. RC ang nakikita kong pinakamatamis. Coke, alam ko na yung lasa, pero sige, bubukas tayo. Okay, Coke. Pinakamalabnaw ang Coke pero siyang pinakamay fizz. Diba? Sa mga perfume reviews ko, anong term na ginagamit? Effervescent. Ibig sabihin nun, it fizzes, nagfi-fizzle. Diba? May ksh, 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 may bubbles, no? Ang Coke ang maganon. Ayan. Ayan, diba? Ksh, maganon ang Coke. Na-perfect nila in such a way na hindi maasukal yung lasa. Ulitin natin. Zesto, medyo nalilito ako dito eh.
Shit. Sorry. Mali. Kita nyo, grabe itong sakripisyong ginagawa ko para sa inyo eh. Ano natutunan ko doon? No, halatang hindi ako <laughs> nagso-soft drinks eh, no? Pag magbubukas pala kayo, dapat mabilis. Huwag nyo patagalin na boom! Gaganon yun. So, kailangan mabilis. Pag uminom kayo ng softdrinks na malamig, tumatamis. Yan ang napansin ko. Guys, yan ang rule ah. Kung hindi malamig, okay na yung RC. Okay yung RC. Kasi, sa sobrang tamis niya, pag hindi malamig, ayos lang yung lasa. Diba? Pero sigurado ako pag ito manggaling sa ref, na malamig na malamig, napakatamis siguro nito, RC. Ang Coke, pag hindi malamig, olats eh. Olats ang Coke pag hindi malamig eh. Coke, wala lang. Parang yung ano lang, yung spirit, yung ksh, yun lang. Ang Zesto, pwede rin sa hindi malamig, pero mas matamis talagang RC. RC pag hindi malamig. Pepsi, no choice ka dati. Lalo na halimbawa, nagde-date kayo sa sinihan, di ba? Ang drinks lang na nandun, di ba? Usually Pepsi. Walang Coke. <laughs> Di ba? Sa sinihan, pag manunod kayo, di ba? So, may time na sanay ako sa Pepsi. Alam niyo yung Zest Air? Di ba? Parang low budget na airlines. Di ba? Pag pupunta yata kayo Boracay, ganyan, Caticlan, di ba yan yon? May-ari nun, yung Zest Air Zesto. Kaya nung dating nagpunta kami Boracay yata nun, ang binibigay na juice ng mga stewardess, Zesto. Zesto ang may-ari nun, yung Zest Air. Ewan ko kung meron pa yun hanggang ngayon ha. Pero yun yun. Sinulat ko na for you guys, di ba? In-adjust ko na sa 100 milliliters, no? Pipiliin ko dito kung ako, Coke Zero kasi ako eh. Pag halimbawa, take out ako sa Jollibee, magte-take out ako sa McDo, Coke Zero, pwede, ganyan, ano? Kasi zero. Pero ibang review yun, ha? So sa mga to, ang pipiliin ko, napakatamis ng RC. Siya pinakamatamis sa lahat, di ba? Pero on paper, tingnan mo yung sugar niya. Siya yung pinaka 5.6. Siya yung pinakamababang asukal, di ba? Kaya maganda titingnan din natin, di ba? Siya daw pinakamababang asukal eh, RC Cola. So, itong pipiliin ko. Calories, ito rin pipiliin ko. Carbohydrates, dahil konti lang, ito rin pipiliin ko, RC Cola. So, RC Cola okay pala kung hindi malamig. Kung lagi kayong araw-araw nagsosoft drinks, piliin nyo na lang yung RC kasi on paper, ang bababa niya. Ano lang eh, masyado lang matamis for me. So, kung nagtitipid kayo, Zesto, di ba? So, kung nagtitipid naman kayo, tapos nagda-diet-diet pa, RC. Mura na, siya pa yung best sa nutrition label. Hindi nila sinulat yung sa sodium nga lang, di ba? Pero siya, so far, no? So, itong dalawa, no? Sa budget, No? Tapos, pero kung yung lasa-lasa lang, pipiliin ko pa rin ito. Dalawa, Coke or Pepsi. Mas ma-Pepsi siguro kasi Coke Zero ako eh. Sa Coke medyo nasanay na ako sa Zero eh. Yan ang sinasabi ko sa inyo guys eh. Kaya iba yung panlasa, iba yung nakasulat. Minsan namamask nila yan eh. So, importante, alamin din natin kung ano yung nasa nutrition label, no? Alamin natin ang nutrition facts para alam natin yung pumapasok sa katawan natin. Respetuhin natin ang katawan natin. Respetuhin niyo yung katawan ninyo. Guys, okay? So, yan lamang. Sana nagkaroon tayo ng medyo konting kamulatan pagdating sa mga softdrinks na to. So, ito yung apat na kilalang softdrinks na regular sa bansa natin ngayon. So, kayo na lang ang mamili. Inilahad ko naman sa inyo yung pagkilatis ng nutrition facts niya tsaka yung lasa. So, yan lamang. Ito si Kuya Ditto nagsasabing basta na sa budget. Let's review it. Love me, hate me, but never forget me. Subscribe.